Mag-ingat po kayo dito, mga Lodi, dahil hindi po totoo ang bagay na to. So ngayon po ay meron pong bagong boosting services po ako na nakikitang mga post na ma-unlock daw po ang ads on Reels ninyo. Siyempre, magbabayad po kayo doon. Mga Lodi, hindi po totoo ang bagay na yon. Kahit sino pong content creator or kahit sino pong tao na nag-o-offer po sa atin ng boosting services ay wala pong kakayahan na ma-unlock po nila ang ating ads on Reels. Dahil ang criteria po sa ads on Reels para po ma-unlock ay via invitation lamang po ni Facebook or ni Meta. So, it depends po kay Meta kung kailan po kayo i-invite. Ang tangi lamang po nating magagawa ay i-make sure na mapanatiling malinis ang ating account at walang violation all the time po para if ever na mai-invite na tayo ni Meta ay dire-diretso na pong papasok sa atin ang ads on Reels at wala na pong hadlang. Dahil ang mga violation lang po ang maaaring maging hadlang sa atin para po hindi po tayo ma-invite sa ads on Reels. Kaya naman kung ako sa'yo, sisipagan ko lang mag-upload araw-araw ng content nang sa ganung paraan is makaipon ako ng maraming Reels para pag na-monetize ako ay maaari po akong maraming paghugutan ng earnings. At wag na wag po kayong kakagat na kahit sino pong nag-o-offer sa inyo or nagpapabayad para ma-unlock ang monetization dito kay Facebook. Huwag mong kalimutang i-share ang video na to para aware naman ang mga kapwa natin content creator at